Ay tao kay Ma'am Glenda. Apay tallo lima, din resibo.
Ito yung batang ano, ayaw magsulat. Pag hindi na pag ano yung gusto niya. Matagal na kasi niyang sinasabi.
Lima, jay resibo ko lang ni Ma'am Glenda. Yung tawag.
Ilang araw na rin. Nagsusulat siya eh, pero wala pa yung request niya.
Ala, siyam pay kanya.
Kahit pinapalo, ayaw na niya magsulat kasi wala pa yung request niya eh.
Yung kung ano, namin, hybrid, ginala na nga binili. Anya lang siya kung nagala binili ni Mama.
Pagbigyan natin kahit isa lang. Isang number 1 lang.
Irrigated dito, ma.
Tama na yon? Isa lang, ah? Yun, tama na yun, ah? Yun, yung ganun, oh, yung number 1. Ha? Dalawa? Oh, dalawa naman yun.
Lima nga. Binibiro ko na po yung tinawagan.